Panalangin sa umaga, Panginoon kong Diyos, salamat sa panibagong umaga. Kahit naging mabigat ang gabi, puno ng luha, katahimikan at pag-aalinlangan, ako'y bumabangon ngayon na may tiwala sa iyong pangako. Ang pag-iyak ay maaaring tumagal sa buong gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Awit thirty-five, ang Biblia nineteen oh five. Ngayong umaga, inilalapit ko sa iyo ang lahat ng nagpapabigat sa akin. Panginoon, kunin mo ang aking mga takot, pangamba at lihim na pasanin. Baguhin mo ang aking pag-asa, liwanagan mo ako ng iyong presensya at balutin mo ako ng iyong kapayapaan na hindi maipaliwanag ng isip. Gabayan mo ang araw kong ito. Naway ang aking mga salita ay maging pagpapala, ang aking mga hakbang ay magtayo, at ang aking puso ay magmahal kahit sa gitna ng pagsubok. Tapat ka, Panginoon. At kung mahaba man ang gabi, alam kong dumating na ang kagalakan ngayong bagong umaga. Sa pangalan ni Jesus, Amen.